Magandang araw po sa inyo lahat at muli po, welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, just call me Ivan. Moreno po ako, medyo payat, may katangkaran. Gusto ko lang pong ibahagi ang isa sa aking karanasan. Kuya E, itago, tago po ako. Walang nakakaalam. Sa Blue App po ako natambay minsan at nagkaroon ng isang natatanging karanasan. Kuya E, nang makilala ko sa app ang itago natin sa pangalang Levi, tila may kung anong tumayo sa akin. Nakakakuryente. Kuya E, lalo na nang nagsend siya ng kanyang photo na half body. Batid mong lalaking lalaki dahil may hubog ang katawan. Pareho kami ng trip ni Levi. Gusto niya kissing at baliktarang numero kaya kami nagkaroon ng kasunduan na magkikita kaming dalawa. Isang araw, Kuya E, dumating na ang araw ng aming pag-uusap sa isang malamig na lugar, Kuya E. Siya na raw ang uuna para sa pagkikita namin. Kuya E, dahil nga talagang gustong gusto ko si Levi, kahit hindi ko pa nakikita ang mukha nito ay halos mag-precum ako para sa aming gagawin. Hindi rin ako nakikita. Hindi rin ako pa nakikita ni Levi, pero sabi niya dahil malapit, malapit lang kami sa isa't isa, kung magkakilala kami ay isikreto na lang muna namin. Kuya E, laking gulat ko dahil ang kamit ko pagpasok ko ng kwarto, bagamat madilim ng konti dahil dim light ay hindi ako nagkakamali ang crush kong seaman na malapit sa amin. Hindi ko inakala, Kuya E, ang kilalang playboy, heto at makakama ko. Kuya E, halos manginig ako kasi nakakising ko, nakabaliktarang numero at kung ano-ano pang masarap na karanasan. Sa bayan kaming nagpasabog ng bulkan. Nagpahinga at umabot pa ng dalawa pang round. Kuya E, pure lang na ligaya ang naganap sa amin. Kasi sabi niya hanggang doon lang siya. Sabi ko okay lang naman. Sabi niya ay pwede raw kaming maging buddy. Sabi ko oks naman. Aaminin ko umasa ako doon na ang crush ko kahit papaano magiging kabady ko. Matapos yun ay umuwi na kami. Sabi ko kailan uli ang next na meet up namin. Mag-set daw ulit kaming dalawa.
Pero Kuya E, nilinaw ko sa kanya kung exclusive buddy ba kami. Oo naman daw, yun ang sagot niya. So mas okay sa akin yun. Nagpaalam siya, Kuya E, na matutulog na at ma- pagod na raw kasi siya. Bago ako matulog, naalala ko yung ginawa namin. Kaya dahil sa sobrang gulantang ko na siya palang crush ko, nagpasabog pa ako ng bulkan bago sana matulog. Kuya E, after nun ay nag-decide na rin ako na matulog pero sumilip muna ako sandali sa Blue App. Nagulat ako kasi wala na ang chat thread namin. Nag-deactivate ba siya o binlock ako? Tingnan, tinignan ko sa isang phone ko na meron ding Blue App. Active ang account niya, so sa makatwid, binlock niya ako. Nalungkot ako, Kuya E, kasi umaasa ako, pero hindi na pa para habulin ko siya. Isa lang siya na sure na tripper. Na matapos ang ganap ay wala na. Sabi ko pa naman, sa sarili ko ay gagalingan ko para hindi niya ako makalimutan. Pero siguro nga, hanggang doon na lang talaga yung gusto niya. Hanggang dito na lang, Ivan. Ayun lang. So, yun nga lang. Tama ka siguro. Tama ka sa iyong uh, sa panta, <laughs> pantaha talaga. Hinala na talagang hanggang dun lamang siya kasi di ba bakit kanya iba-block? And good thing, nakita mo pala sa isa mo pang uh, cellphone na na binlock ka niya, no? Siguro, uh, kumbaga, masasabi mo talaga sa sarili mo na ah, hanggang dun lang talaga din yung gusto niya. So, sana, sana man lang, di ba, parang sinabi niya sa'yo, hindi ka na lang niya pinaasa or, kumbaga wala ka naman talaga dapat asahan eh, no? Pero siyempre parang bilang sinabi niya na, na buddy na kayo, sa bagay ko kasi nag-open o paano ba, kaya lang hanggang dun lang talaga yung gusto niya. Anyways, maraming maraming salamat sa iyo, Ivan, no? At syempre, sa mga iba mga nakikinig, at least makaka-relate kayo. Halimbawa, may mga ganito kayong mga eksena. So, huwag kayong aasa na magugustuhan kayo ng inyong makakamit agad or kung ano man yung mga magaganap sa inyo. Muli, maraming maraming salamat sa iyo, Ivan. At muli po, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito lamang po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.